Pag-uli na ko gabi, man akong, mao gyud akong obligasyon magdalag bugas ug sudan. Akong asawa nagdagan-dagan na kay nakuryentihan na akong anak. Wala sa akong nagpalabi sa akong gibati. Nagsubay ko sa mga hospital. Sugod mi sa K D I, hantod sa Maduna na mo siya nakitaan. Nisugat ang doktor sa kuha, ningon siya nga, "Sir, gihimo na mo ang tanan sa imong anak. Dili pa ko makontento, giingnan nako, Dok. Tabang itawon maluoy ka. Ito lang nga ginagawa akong mga anak. Gigunta ko ng nasi ko na ko. Nabuhi na eskwela na silang tarong. Sakit kaayo. Iniguli mo muli mong anak. Wala na. Masa tong istorya. Mahal, mahal.
Katong wire nga iyang aksidente nga nagunitan. Un- Unsa ni siya nga asa ni siya nakamontar sa basketball court mismo, sir?
Oh, ani, ah, poste ni siya, naa diri ang poste sa kawayan nga naay alambre.
Mhm.
Alambre na siya nga nakabanting padung sa latayan sa suga.
Okay.
Nya ang saksakan ani niya padung sa simbahan. So dito na ko nakita nga kanang alambre, pag kung nagdikit ang mga wire ana dito, kung napanit siya, mag-ground siya diri sa alambre.
Mhm. Okay. Mhm.
Oh, kung naka-on siya, mag-ground siya.
Mm.
Dit karon pag di up down niya ni ni sandig siya dito, ni gakos siya sa kawayan
Mhm.
Poste. Mm.
sa poste niya, ni gakos pa gyud siya sa poste sa ring
Mm.
Nga bakal.
bakal.
Oo.
Mhm.
Di, grabe gyud tong impact sa kuryente, pilit gyud sa ato.
Kani nga basketball court, kaning mao ni siya sa barangay mismo, sir, or dili?
Dili sa kuan na siya kaning Purok six.
Mm.
Mhm.
Kuan na pagpangita na mo giadto mo uh, niya gisugat di ko ni doktora diha.
Ah, okay, okay, oo. Mm, okay, sige. Mm. So,
Mm, siya nga imo na mo ang tanan, siyempre isip ginikanan nagpanik dayon ko eh ko, "Dok, maluoy ka, dok, tabang tabang kung anak <laughs> di na gid niya kaya."
mhm. Nakita ba nimo ang ah, sitwasyon sa dihang ah, naa sa ospital ang imong anak? Asang sunog ani, sir, sa iyang lawas? Asa yung mga damage niini sa iyang lawas?
Wala pa ko'y makita nga kanang sunog, sir, maliban ng atong murag dire
Okay.
Mm.
nasandig siguro siya sa poste ba.
Mm, walay nibuto sa parte sa iyang
Nibuto sa iyang uh,
Wala, wala sir, wala sir.
lawas.
Ko'y nakita nga nibuto. Nga karon nga na rabta na siya kuan, nilagom na siya.
Mhm.
So grabe yun siguro ang impact sa sulod sa sa kuryente.
Mm.
Sulod yun.
Okay.
Oo.
Mm.
So, uh, ano ba tawag ani G, no? Medyo
Oo, pero dati na na ba yung mga nag na-report nga na nakuryentehan po dito? Na ana.
oh.
Nay na mga bata nakaistorya sa mga nga ana daw.
Mhm.
Wala ba mong wala man gyud sila nagreklamo kung tinuod na aman. Uy, unsa ba kay kumpiyansa ra pud kay kung diha malipay ra mo kay nara diha sa tukaran magdula o
Mm, mm. Diya lang sa inyong tukaran, oo,
Mm.
wala wala ra koy problema bisan hantod magabian sila dula diha.
duol ra pod. Mm. Mm.
Mm.
Wala lang usahay makamahay po kong sarili kay wala lang po koy suri-suri gud si babaw kanang nigikan ako biyahe sir.
Okay. Mm.
Mm.
Kuan pahuway naman jud ko dito kay kapoy na gyud kay pud ba.
Ikapilang anak nimo ni si Kuan, si Glenn?
Ikatulo na ko ng anak oh.
Ikatulo, oo. Mm.
Ikatulo na siya.
Okay, oo. Mm, G.
Unsa siya nga klase nga anak sir sa imo?
Normal ra man gyud na sa anak nga na magpasaway no, pero isip amahan butan to akong anak dili wala na ko gahatag og balon ato siya ba. Diyan ang mingon pa ayaw na murag maluoy po siya sa kuha ba.
Mm.
Ayaw naghatag balon pa si G M na lang ug si Chris pod tagae.
Mm.
Kung ano di ay ganito nagamonitor ko sa eskwelahan nga baligya sa patil.
Mm.
Miskin unsa na lang iyang kuan baligyag hotcake anak ba. Mao di ay hindi na siya mangayo niya. Usay siya pa manghatag siyang mga manghod.
Mhm.
Oh, wala lang ko.
Mhm. Mhm, mhm.
Pero sir, isip aman, anytime gamonitor jud ko sila, panawag ko. Mas ginaa sila sa room. Sigog panawag, masuko sila sa kuha, ngano daw sigog panawag. Normal ra gyud na ba kay gusto na ko ma makuha na ko ilang safety pirmi ba.
Mhm.
Ma-monitor.
Mhm.
No, kay naa ra magud sa Kidapawan katuyok-tuyok.
Mhm. Talented po imong bata tay, abase sa amo ang research, oo.
Mhm. All around eh. Oo, mayroon magaling magpinta, magaling maglaro.
Mm.
Even yung mga coaches na nakasama niya sa ilang panahon lang na nakadayeg sa uh, kamaayo
Mm.
Ay, kung tubig, baby.
ni mga bataa. Mm.
Tubig sa tay.
Mm.
Mm. Mm.
Oo.
Si mi si mi oo.
Kunan mo ng tubig doon muna sa ano.
Si wife na ah, si wife tay, oo.
Na, oo.
Oo. Paano niya gi paano niya gi gidawat ang balita gabi, sir?
Mm.
Hinay-hinay sa nako siya.
Mm.
Kay nahadlok po ko.
Mm.
Papipi mi gabi eh, tagas kay ang dugo.
Nihawa ka sa inyong balay kagahapon, in high spirit ka, na masahiro ka tungod kay gusto kang makadala o makaon sa imong anak. Pero pag abot nimo sa inyong balay, mao ni imong naabtan.
Oh.
Oo.
Yes sir, mao gyud na akong obligasyon pirmi adlaw-adlaw balon nila, bugas, sudan, ana, balon nila.
Mm.
Nag naratuyok ra gyud ako ang panginabuhi kada adlaw.
Mm.
Wala na ko gaisip kung unsa pa diha nga, unsa pa gyud diha, wala na.
Anak lang gyud, pila na katuig kung nagbiyahe.
Mhm.
Mao ra gyud na akong obligasyon. Kani saksi ni sila.
Mhm.
Ana ra gyud. Kaon namo, balon nila. Kaon namo, balon nila. Wala ra say wala ko kaisip kung unsa pay paliton nila nga mga gamit silang lawas. Sila kakabalo naman silang diskarte.
Sa maong panghitabo, unsay nahimong kahawang sa imuha isip usa ka amahan?
Sobra, sir, kay nakuhaan akong anak isa.
Mhm.
Sobra, sobra kasakit. Nagpasabot lang ang mga amahan. Dili man ko na maluyagon akong mga anak, sir. Mo nagsakit jud kaayo ba?
Mhm.
Makuan yun, bilib jud ko sa akong mga anak. Siguro, usahay, istrikto ko sila, pero siguro, asa ko ang nakuan, pa kung pagka-istrikto sila, murag na effective ba?
Mhm.
Kay ingon anak sila.
Mhm.
Anak man, anak yun, kung magdala sila ha. Sa, wala na ko'y mahimo, anak.
Mhm.
Unta, sir, pwede ko mga manawagan sa mo ang kuan, sir.
Oo. Sige, sir, go ahead. Oo.
Manawagan ta ko sa concern anang basketball court, wala taman mo gimahay. Wala ta mo gyud giikuan ana. Ang ako lang unta ang seguridad sa mga bata, sa mga taong magdula ana. Ma, kagawad liya, ikaw may among kagawad diya. Wala ta ka magimahay wad. Ang ako lang yun ang inyong seguridad sa mga matag activity ninyo diya. Inyo lang yung isure para di na madugangan kinabuhi pa nga wala.
Mhm.
Sakit kaayo. Ako ang ako ang panawagan sa imuha ug kanang atong purok president. Kinahanglan tabangan ko ninyo sa akong obligasyon ni Janglin karon.
Mhm.
Tungod sa inyong mga lapsis. Lapsis man gyud ang tawag niyo ana.
Mhm.
Tabangan ko ninyo, maluoy lang mo sa kuha. Kabalo man gyud mo nga unsa ko kapobre. Mara na, sir.
Aha.
Ngay lang yung tabang sila, sir. Wala man ko gamahay sila, sir.
Mhm.
Kay naa naman na, human naman na.
Mhm. Oo.
Ilahan lang yun ng asikasuho na tayo na. Bahuman pa, pa, adto pa man ako tong pulis.
Okay. Duna pa ba'y drive sa usa ka amahan nga nawad ano kanak? Duna pa ba'y paningkamot nga ah maingon natong manginabuhi in high spirit pa si tatay para ah maingon natong ipadayon ang kinabuhi despite sa nahitabo?
Manginabuhi.
Mientras buhay pa ko, sir, napa ko yung mga anak, maningkamot ko nga Bis lang sa atong Ginoo kung asa taman akong kinabuhi, pero mintras kaya pa nako, naa pa man ko'y mga estudyante.
Mhm. Okay.
So maningkamot kung ma mabuhi pa, sir, maningkamot ko nga makaeskwela sila, maka mapakaon nako sila, sir.
Mhm. Mhm.
Mao pagyapon na akong nasa kong nauna karon mo nang kuan lami gyud kayo isagit ko, sir, pero kuan lang gyud nako kay maglisod pa tag ginawa usahay ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mga anak nako naa pa man, upat man na sila.
Mhm.
Siyempre nagkinahanglan po na sila gihapon sa kuang suporta. Si pamahan. Usahay dili di, diskontento gyud gani na sila sa kuang pagkaamahan nga sa, sa income nako mao ra gyud na.
Oo.
Tricycle driver ra gud, balo man gyud mo pila income mo na ana.
Correct. Oo.
Uh.
Mhm.
Continuous gyud na akong biyahe diri, sir eh.
Mhm.
Pila ka tuig na nag nakagraduate na pud og college akong isa. Kani graduating di karon. Katulo siya mag-college na pud unta.
Mhm.
Wala na ko'y mahimo kay wala naman pud siya.
Mhm. Siguro imuhang panawagan sa mga ginikanan, no? Basig duna kay gustong ipadayag usab sa mga ah, ginikanan nga uh, pahimangno, no?
Pahimangno.
Ah, nga susama nimo aduna usab may mga anak, sir.
Ako lang panawagan sa ama, mga amahan, no, o inahan nga unta ako gani grabe gyud akong security sa akong mga anak pero gikuhaan lang gyapon ko.
Mhm.
Naa ra gani sa balay. Kinahanglan gyud i-monitor gyud nato. Kung gusto ka nga oras-oras monitoron, pwede kay amahan man gud ka.
Mhm.
Nga, madung akong masuko ko, sir, kanang manawag sa kuha gani nga ah, manawag ko nga di ko tubagon hantod ikatulo.
Mhm.
Mm, suko ko. Malipay na lang pud ko nga sige man jud kog tawag basta dili matubag.
Mhm.
Ni matubag malipay ko nga masuko ana na lang dalaya kasaba na lang sila ha.
Mhm.
Na kung advice sa mga ginikanan nga dubli-dublihon jud nato ang ato ang security sa atong mga anak. Ako dubli na gani ni ako ayun.
Mhm.
<laughs> Pero gikuha. Ambot dito na yun siguro taman ang iyang kinabuhi.
Okay. Mhm.
Sir, naa kay uh, unsay mga butang nga mingawan nimo kay Glenn o kung mag-atubang siguro mo karon, unsay imong mga ulahing mensahe
Mm. Basta may, may mensahe ka sa imong anak kung aha.
Magbidyo kimi, sir. Kanang gamay lang gud nga kuan.
Mm.
Magbidyo kimi ng duha.
Okay, oo.
Banding-banding man akong mga anak gajogging mi.
Mhm.
Oh, gajogging mi ay kami siya kani siya.
Ah, malambing, malambing na bata, oo.
Mm, siya magbidyo kimi sa balay.
Mm.
Naman siya speaker.
Kin kintahay kung mag-atubang ka mo ni Glenn karon, sir, unsay ulahing mensahe nimo sa iya?
<laughs> Nak, kabalo ka yun sa katakamahan.
Pero nagtuo kong nagsalig yapon ko sa Ginoo hantod karon, sir, ug hantod sa taman akong kinabuhi.
Mhm.
Ako lang giampo na nga naa gyud kas kiliran sa Ginoo karon.
Mhm.
Buotan atong Ginoo, kabalo ko ana. Kay before kong mabiyahe, mangayo man jud kog proteksyon siya.
Mhm.
Before kong matulog, mangayo gyud kog pasalamat proteksyon siya.
Okay.
Nak, malipayon ka karon sa kiliran sa Ginoo. Sa iloa lang ko kung naa ko'y mga lapsis. Sakit kaayo, sir.
Tubig, sir.
Okay.
Sir.